Guys, good morning. Magluluto tayo ng sopas. Ito, macaroni. Sasaluan natin ng spaghetti. Yan. Tapos, ito yung mga ingredients niya. Pepper. Yan na, pepper. Garlic. Onion. Yan. Chicken. Tapos, carrots. Guys, carrots. Yan. Ano yun natin guys? Yan. Carrots. Tapos, hotdog. Chicken to guys ha. Mushroom. Palaging healthy to guys, itong mga luto ko. Tapos, ang ihahalo ko lang dito, pati saka cubes, chicken cubes. Hindi ako nagbebeching guys. Kasi para healthy. Tapos guys, magluluto ako ng puto. Ito guys oh. Yan, puto. Yan. Okay guys, at meron pa kayo sa akin makikitang ganap. At ito, papakuluan ko to sa tubig. Yan. Okay guys, thank you so much sa lahat. Sa mga nanood, sana patuloy nyo ko suportahan at mm, marami pa kayo sa akin makikitang ganap at hanggang susunod. At uh, papakita ko sa inyo kung paano ginagawa yung mga puto. Ganyan. Ganyan naman guys. Uh, minsan hindi ko na-upload yung iba kasi busy guys. Kita nyo naman guys. Yan. Mm-hmm. Tapos to guys, yan. Ano natin sa mantika, konti o butter, ganun, para maano siya. Hindi siya dumikit guys. Ito yan guys, oh. Mm. Lagyan natin ng ito siya guys, huwag niyo pupunuin mabuti guys ha. Ano lang, huwag niyo siya kasi ganyan. Mga dalawang service spoon yan. Ganyan lang, ganyan lang guys kasi uh, ano siya, aalis siya siya guys. Ang hanggang dito na lang guys. Papakita ko sa inyo mamaya at um, ipipicturean natin. At thank you so much sa mga na God bless. Uh, hanggang susunod. Uh, sana huwag niyo ako kalimutan. Hanapin niyo ako. Mag-follow na kayo. At um, mag-subscribe na kayo. At um, hanapin niyo ako sa Miss Mayett. At hanapin niyo ako sa YouTube, sa Instagram, sa lahat ng channel meron ako. See you guys. Bye.